Naku, naalala ko pa nung nasa MCGI pa ako. Pag may nagtatanong ng medyo seryoso, lalo na kung galing sa mga scholars, ang laging banat sa amin, "Sino ba yung mga scholar na yan? Mas magaling pa ba yan sa Nakakatawa na lang ngayon, no?
Honor?
Pero dati, seryoso-seryoso kami dyan. Yan yung mindset. At dyan mismo magsisimula ang usapan natin ngayon.
Oh, ito yung classic na galawan. Si Brad Eli Soriano, master niya to. Palagi niyang minamaliit ang mga scholars kahit pa yung mga Christian scholars para lang ma-maintain yung control. Ang resulta? Para kang nasa loob ng isang echo chamber. Ang tanging tama at katotohanan ay yung galing lang at aaprubahan niya. It's a very, very effective form of information control, you know?
At dahil dyan, ang naging resulta, naging intellectually vulnerable kami. Para kaming lumaking walang intellectual immune system. Ang akala namin, kami lang ang may alam ng tunay na aral. Wala kaming kaalam-alam na for centuries, thousands of years in fact, may mga napakagaling na Christian thinkers na dinepensahan ang pananampalataya laban sa mga skeptics gamit ang logic, history at solidong ebidensya. We were completely in the dark.
So anong nangyayari pag sa wakas ay nakaalis ka na sa bubble na yon? Boom! Bigla mong mae-encounter sa internet yung sandamakmak na arguments laban sa Biblia. At dahil bago lahat to sa'yo, ang feeling mo para kang nakatuklas ng isang unheard truth. Akala mo, wow, ito na yung tinatago sa akin. Hindi mo alam, yung mga bago at nakakagulat na argument na yan, luma na pala at matagal nang nasagot.
At isa sa mga pinakasikat na shock and awe arguments na makikita mo online ay ito. Yung kwento raw ng baha sa Genesis, kinopya lang daw sa mas matandang kwento, ang Epic of Gilgamesh. Plagiarism daw. So, totoo ba to? Halika, silipin natin ng mas malapitan.
At pag tiningnan mo itong side-by-side comparison, nakakalula talaga, di ba? Parang copy-paste. May divine being na nagpadala ng baha, may hero na binalaan na gumawa ng barko. Pinuno ng hayop yung barko, nagpadala ng ibon para maghanap ng tuyong lupa, lumapag sa bundok, nag-alay ng sakripisyo. Honestly, nung unang beses kong makita to, nakamot din ako sa ulo. Ang galing ng pagkakatulad, di ba? Sobrang convincing at first glance.
At dito napapasok yung tanong na yumanig sa pananampalataya ng marami. Kung ganito pala, kopya lang ba ang Biblia? Isang second-rate plagiarized na version lang ba ito ng mas matandang myth? At para sa maraming tao, ito yung nagiging faith crisis moment nila.
Pero, teka muna. Dito papasok yung twist. What if sabihin ko sa inyo na ang problema ay wala sa ebidensya? Ang totoong problema ay nasa maling expectation na dala-dala natin. Isang 21st century mindset na pilit nating isinusuot sa isang ancient text tulad ng Biblia.
Ito yung tinatawag na 21st century author model. Yung paniniwala natin na si Moses ay umupo lang sa isang mesa, kumuha ng scroll at panulat, at isinulat ang limang libro ng Pentateuch mula Genesis chapter 1 verse 1, verse 1 hanggang sa dulo na parang isang modernong novelista. Itong model na to, itong idea na to ay napaka-fragile. Isa siyang strawman na kapag nasira at masisira talaga yan ng historical evidence, nagiging dahilan to para itakwil ng mga tao ang buong Biblia.
Now, ang galing dito, bago pa man tayo tumingin sa mga external text tulad ng Gilgamesh, ang Biblia mismo may sariling mga fingerprints or clues na nagsasabing, "Hey, hindi ganyan kasimple ang kwento ko." May mga ebidensya sa loob mismo ng text na kontra sa modern author model na yan.
Okay, isa-isahin natin. Una, yung pinaka-obvious, isinulat daw ni Moses ang sarili niyang obituary. Sa Deuteronomy chapter 34, verses 5 to 12, dinedetalye yung pagkamatay at paglilibing sa kanya. So, paano niya isusulat yan? Ghostwriter? Literally? Pangalawa, may mga tinatawag na anachronisms. Sa Genesis chapter 12 verse 6, sabi, "At that time, the Canaanites were in the land." Bakit mo sasabihin yan kung nandun pa nga sila? This phrase only makes sense kung isinulat ito sa panahon na wala na ang mga Canaanites, which is long after Moses. Pangatlo, sa Genesis chapter 36 verse 31 sabi, "Before any king reigned over the Israelites." Paano to maisusulat sa panahon ni Moses, eh wala pang konsepto ng hari ang Israel noon? Centuries after him pa nagkaroon ng hari. Pangapat, yung buong kwento ay nasa third person. The Lord spoke to Moses, hindi the Lord spoke to me. At ang panghuli, ito yung paborito ko, Numbers chapter 12 verse 3, Moses was the most humble man on earth. Medyo awkward kung ikaw mismo ang nagsulat niyan tungkol sa sarili mo, di ba?
So, lahat ng mga clues na to, they are not problems, they are keys. Susi yan para maintindihan natin ang isang mas tama at mas historically accurate na model kung paano isinulat ang Pentateuch. Hindi to yung modern author, kundi yung tinatawag na inspired compiler.
Okay, ano itong inspired compilation? Well, sa sinaunang panahon kasi, ang konsepto ng authorship ay iba. Hindi ito tungkol sa originality tulad ngayon. It's about preservation. Ang trabaho ng isang author or editor ay parang isang inspired archivist. Tungkulin niyang tipunin ang mga sagradong tradisyon, batas, tula at kasaysayan ng kanyang lahi at i-weave o pagsama-samahin ang mga ito sa isang authoritative na koleksyon para sa mga susunod na henerasyon.
At heto na, mga kaibigan, ang smoking gun. Heto yung pinakamalakas na ebidensya para sa model na to. Ang Biblia mismo ay umaamin na gumamit ito ng sources. Hindi ito tinatago, nakasulat mismo dyan.
Tingnan nyo to. Sa Numbers chapter 21 verse 14, diretsahang sinabi, "Therefore it is said in the book of the Wars of the Lord." Ibig sabihin, may isang libro na nawawala na ngayon na pinagkuhanan ng impormasyon ng sumulat ng Numbers. This is definitive proof. The Bible's own methodology involves using earlier written traditions. Hindi ito sekreto.
At hindi lang yan, sa Joshua chapter 10 verse 13 at sa 2 Samuel chapter 1 verse 18, binabanggit naman ang Book of Jashar. So this wasn't a one-time thing. It was a common practice for biblical writers to consult and cite other written sources. It was normal.
Okay, so natural na tanong ngayon. Kung may compiler at may sources, nasaan na si Moses sa picture? Tinatanggal ba natin siya bilang author ng Torah o ng Pentateuch?
Ang sagot ay absolutely no. Tingnan natin tong three-step process. Step 1, si Moses ang fountainhead o pinagmulan. Ang Mosaic core, yung mga pinaka-importanteng events tulad ng Exodus, yung covenant sa Sinai, ang pagbibigay ng batas, lahat yan ay nagmula sa kanya. He is the authority. Step 2, itong mga core traditions na ito ay ipinasa through generations, parehong pasalita at pasulat. At step 3, centuries later, isang inspired editor or scribe ang kumuha ng lahat ng materyales na ito at pinagsama-sama niya ito sa final form ng Pentateuch na hawak natin ngayon. So, si Moses ang source pero hindi siya yung final editor ng bawat salita.
So balik tayo sa Gilgamesh. Balikan natin yung problema. Gamit ang bagong framework na ito, hindi na ito plagiarism. Ang tawag dito ng mga scholars ay polemical compilation. Ano yung? Ginamit ng Inspired Compiler ang isang pamilyar na story structure, yung flood story na alam ng lahat sa ancient Near Eastern world, para i-argue against Babylonian theology. It's a theological argument disguised as a familiar story. Para siyang response video in ancient scroll form.
At dito, kitang-kita yung punto. Tingnan nyo yung pagkakaiba. Sa Gilgamesh, ang mga Diyos ay marami, magulo at mababaw. Nagpabaha sila kasi naiingayan sila sa mga tao. As in, "Ang ingay nyo, lununin ko kayo." Sa Genesis, may isang sovereign na God, si Yahweh, na may malinaw na purpose. Ang baha ay dahil sa kasalanan ng tao at divine justice. Sa Gilgamesh, yung hero ay naligtas dahil sa isang sikretong trick. Sa Genesis, si Noah ay naligtas dahil sa biyaya at pakikipagtipan ng Diyos. Nakikita nyo, the Genesis account intentionally corrects the theology of Gilgamesh. Para niyang sinasabi, "Ah, yung kwento nyo, mali. Heto ang totoong nangyari at heto ang tunay na Diyos."
So, ano ang takeaway natin dito? Maging critical thinkers tayo. Maging mapanuri. Kung nakikinig ka man sa isang preacher, sa isang high-controlled group, o sa isang skeptic sa internet, pareho lang ang kailangan. I-check mo ang sources.
Para hindi tayo mahulog sa shock and awe trap, here's a simple strategy. 1. Pause. Huminga. Huwag agad maniwala. 2. Research the counter-arguments. Ano ang sinasabi ng kabilang panig? 3. Consult a variety of thinkers. Hindi lang yung paborito mong preacher o YouTuber. 4. Compare all the evidence. Timbangin mo. And 5. Pag nagawa mo na lahat yan, make your own informed decision. Yung desisyon na galing sa masusing pag-aaral, hindi sa emosyon lang.
Kung gusto nyo mag-deep dive pa sa topic na ito, lahat ng references at source materials na ginamit ko para sa pagsusuring ito ay nasa description sa ibaba. I highly, highly encourage you na i-check nyo yon for yourself.
At syempre, kung may natutunan ka sa ating usapan ngayon, please do me a solid. I-like mo naman to, mag-follow at i-share. Bakit? Para naman matakot yung mga algorithm na ayaw tayong mag-isip ng malalim. Let's spread critical thinking. Hanggang sa susunod!
Truth meet.